Ang ating pag uh, texcrew, ano, kapag yan ganyan po ang texcrew, ayan po ay nalolostred yung bisag, ano, gasket. Kaya kailangan po pag nag-texcrew kayo, nakababa yung gasket, ano. Tara, i-try nyo po at papakita namin sa inyo. Tatry niya. At saktong paglapat lang, ano. Nakita nyo po na saktong paglapat lang siya at siyempre dahan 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 dumaplis na. Umangat na, baba muli yung goma. Dandahan lang, huwag masyadong apurahin. Okay, nakita nyo ha. Hindi siya na lost thread, na hindi na ano yung gasket. Ito naman, ipapakita naman namin sa inyo yung ganito yung ano. Okay, nakita nyo naman. Oh, oh, nadurog na. <laughs> Sobra na sa diin. Wag na, wag na. Ang nangyayari talaga sa ganyan, ganito nangyayari. Oh. Ayan na, nakikita nyo na. Oh, ayan oh. Pagka ganyan oh, nangyari, wala na. Yung ating gasket ay sira na, hindi katulad nito, no? Nakita nyo. Nasa, ang gasket nasa loob. Dapat ganyan no ang paggawa.
Shoutout sa mga bataan dyan, sa Obando.
Yan, shout out na sa mga taga-Obando.
Ah, mga ano ulam?